Yo, check, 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 1, 2. Yan, tanggal na. Tanggal na, gar. Ay, puta. Bounce tayo, par. Sa kalagitnaan ng gabi, 12:24 AM in the morning. Ano ipipin ko? Bicutan? Ride safe sa atin, gar. So ayun mga buddy, no? For today's video is meron tayong mimissionin. It's already 12:32 AM in the morning. Pupunta tayo ng Bicutan. Meron tayong kukunin doon na something na makakatulong dito sa ating YouTube channel, dito sa mga ginagawa kong video sa YouTube mga padi. May kukunin tayong camera. Tanginan to. Sibuyas ang puta, sibuyas driving. Huwag nyo gagayahin nyo, sibuyas driving, <laughs> nakita nyo naman. So, patulog na kami kanina eh. Bigla nag-post. Tapos, gin namin agad. Sabi namin, get na namin. Mula dun sa, dito sa Santa Rosa is 27 km hanggang dun sa Bicutan. Let's go. So, yun, Olivares na tayo mga padi. Kung magtataka kayo mga padi kung ba't di namin to ipinagpabukas na lang na puntahan dun, is syempre, Sunday bukas and family day. So, expected na maraming tao sa kalsada ng mga ganong araw. Kaya pinili natin kanain ngayon kahit madaling araw na dahil nakita namin sa Google Map, eh kulay, ayan oh. Asul na asul, gar. Walang traffic. Ang kalaban na lang natin dito ay ang mga motorista na tegamots, lalo na yung mga nagmomotor ng lasing, yung mga galing sa bar syempre. Yun ang iiwasan natin. Yon, yung kukunin nga pala natin is camera yon mga padi. Hindi naman siya sobrang taas na unit. GoPro Hero 10 yung kukunin natin. So, steel price talaga, kaya akitin namin siya sa Bicutan dahil sobrang steel price nung ano no, nung deal. Good deal na good deal. Samahan nyo na lang kami sa mga kaganapan dito. Yan, nandito na tayo agad sa Pacita. Mabilis lang yung biyahe, di ba? Pag umaga to, traffic-traffic dito to, par. Yan o, chill ride lang tayo para the best. Wala na pala tayong gas, yaw. Aray ko. Gas up tayo pag may nakita tayong Petron. Sa mga di nakakaalam mga padi, no, yung camera na gamit natin lagi sa ating mga video. Siyempre, yung gamit natin camera ngayon, yan yung kung ano yung nakikita nyo dyan. Kuha po yan ng ano, no, ng GoPro Hero 4. Yung merong screen sa likod. Meron kasing GoPro Hero 4 ano eh, walang screen sa likod. Pero tong sa atin, meron na yan. Ang problema dito, no, okay naman to. So, ilang taon ko nang gamit to, no? Ilang taon na nasa akin to. Second hand din to nabili ko sa doon naman parte sa may Cabuyao lang yun. Kay Kuya Kiko. Yan, shoutout sa'yo Kuya Kiko, no? Okay naman tong Hero 4. Ang problema niya lang is wala siyang ano, wala pa siyang stabilization dito. Kaya kung mapapansin nyo, medyo kumakalog eh, no? Uy, bago espalto na, oh. Ayos na espalto. Dati naghahanghang to, pero yung Pag nag-overheat, so yung mga bagong GoPro ngayon, no, may issue sila na nag-overheating. Hindi na bago yun. Kahit dito sa mga luma, meron din. Lalo, eto dito, nakaranas din ako overheat eh. Yung para nag-ano lang siya, nag-i-stuck lang siya. Naghahang yung mismong unit. Gagawin ko na, tatanggalin ko yung battery, tapos kakabit ko ulit. Nababasa ko sa group ng mga about sa GoPro sa Facebook. May mga ganong issue din doon sa mga 9, 10, 11, 12. Pero hindi na bago yung gar. Ayun. Kung kukunin natin is GoPro Hero 8. Ayun yung pumasok sa ating budget. All good naman yung mga research ko about dun sa 8. And yun din yung GoPro ng utol ko. At yan, stabilization yun. Etong Hero 4 wala. So nag-jump tayo ng 4 from 4 to 8. 4 plus 4 equals 8. Next na jump uli natin siguro after na itong 8 is 8, 9, 10, 11, 12. Jump tayo sa 12. Nagtingin kami sa SM nung 12 eh. 24K sa SM, no? SM Santa Rosa. Oo, hindi pa kaya ng budget ko yun. Hindi ko kaya magluwal ng ganong kalaki, ano? <laughs> Siguro pagka nakadele-delehensya tayo ng talagang malakasan is saka na tayo mag-jump daw. Uy, patay tayo doon, gar! Walang hamo pumina. Yan, gas up muna tayo, gar. Safe. Yung patay. Mga sounds. All goods parang muffler. All goods para muffler. So yun, 12:54. Nandito na tayo sa Putatan, Muntinlupa. Konting piga na lang is nasa Alabang na tayo. Dito na tayo sa Alabang, mga padi. Tayo na, parang hindi madaling araw dito. Buhay na buhay, gar. Oh, dahil tao. Ganito pala dito. At yun, may kalsadang ano, no? May ginagawa pala dito. Ayan, kakaregrove lang ng kalsada, guys. Kita nyo naman, regrove yan. Kapit na kapit siya. Safe. First time ko dito, mga padi. Eto pala yon, SM Bicutan. Ayan, oh. Kita ba nyo? SM Bicutan. What's up? Ganito pala sa Bicutan. Lahat ay may mga tao. Doon lang dapat yung meetup namin ni Pops, no, sa SM Bicutan. Pero mas minabuti namin doon ang pick upin sa kanila dahil syempre anong oras na? This oras na ng gabi at delikado ang kalye. Hanip bike lane dito ah. Kulay green. Eh, baka bike lane yan.
Uy. Grabe yung mga ano dito, oh, lubak oh. Embossed. Oh, yun lang oh, punk. <laughs> Buti kanina kakapalit ko lang ng brake pad sa likod, no? Kaya pala ako sinipag magpalit ng brake pad sa likod kasi may ganito tayong ano, biglaang misyon. Aray ko, aray ko. Ah, eto. Itechiwa. Online ka? Sige. So yun mga padi, nandito na kami sa aming usapang lugar. Si Pops. Napakadaming freebies, guys. Oh sir, ang tagal na na ito eh. Pero still pumping pa rin yan. <laughs> Eto sir, di pa ito napalitan.
Ah, wala po yan. Bagong-bago yan.
Gar, napakadami. O, tingnan mo naman. Para ako na malengke nito. <laughs>
May ano pa ito, yung hiwalay ko din binili sir.
Try natin yung ano, SD card. Dito.
Kaya lagay niya
Lipat ko dito ah. Wait lang. Mic test, yeah, yeah. Mic test, yeah. 1, 2, 1, 2, yeah. Let's go.
Nagastos ko lahat-lahat dyan, mga siguro mga 23.
Ayan. Ayan ang ating kuha. Ayan, Boss Christian. What's up? <laughs> Shout out po. Galing from Santa Rosa City to Bicutan <laughs> ng madaling araw.
Nagulat nga po ako, sabi niyo, oh, asin now na.
O sir, kasi pag binukas namin din kasi, yung traffic sa kainit, tas linggo.
<laughs> Kasi gabi na din. Ah, oo.
Eh nakita namin sa mapa, kulay blue lahat mula sa bahay.
Oo, walang traffic.
Oh, hanggang dito, ang bilis nga lang ng biyahe din namin eh.
Special na yung papunta dun.
Ang ano din sa SM sir, nakita ko yung SM, wala tayong pagtatambayan eh.
Oh, delikado dun, maraming ano dun.
Ah.
Marami ring mga maloko dun.
Napakadaming freebies.
At least dito safe dito lang kami sir.
Ayan yung por natin guys. Ito yung gamit natin.
Yan, only try niyo yan sir. Only.
Yeah, bomba. Yan. Ito pinaka gusto ko dito.
Ayun, ano yan?
Buti di pa ako bumili na ito.
Chest.
Di ba sabi ko gusto ko na ito? Chest strap.
Hindi, yung inano kasi namin.
Ito yung kanyang mic. Ayan, may mic na rin kasama to, Gar.
Yan, may kasama. Gusto mo ano, itry kabit? Alam mo ba mag...
Pwede, try natin. Yo, check, check, check. 1, 2, yeah, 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 yeah. Sino ka ba para sa'yo, yeah? Check, 1, 2.
Tama-tama yun, maghahatid kita.
So yun, we're going home.
Sige, sir.
Thank you kay Boss Christian. Yeah, sir. Thank you po.
Ingat, ingat.
Ingat. So yun, ito na ang ating gamit for today's video, guys. Mission success, mga padi. At ang nakikita nyong footage ngayon, syempre walang iba. Ito na yung ating mission dito sa Bicutan. Napakabait ni Sir Christian, no, mga padi. Sobrang dami ng freebies. As in, tangina, wala na akong bibilin. Memory card na lang. Tsaka syempre, mga bagong battery. Dahil yung battery doon is one orig, tapos telesin na isa. Medyo bloated na. Pero all goods na yun, mga padi, sa presyong binigay niya sa akin. Kompleto, may mic adapter, ready to vlog. Kaya ayan, naisalpak ko agad at rinig na rinig nyo ako ng malinaw. Yeah! So ayan, time check tayo. It's already 1:47 AM and pauwi na tayo ng Santa Rosa. Yeah! Hindi mapaliwanag ang aking sayang nararamdaman. Dahil isang buwan na ata kami ng aking master na nakatambay sa group ng tindahan ng mga GoPro, no? Mga nagbebenta ng GoPro. Eh, ngayon lang tumibok, no? Yung aking pag-hype sa isang gamit nung pinakita niya sa akin kanina to, no? Sobrang dami daw nagchat-chat sa kanya. Pero syempre, yung mga gantong pagka na-hype ako, hindi ko pinalalagpas yung gar. Aakyatin agad natin yan, no? Bababain. So may nakikipag-meet up daw sa kanya, kaya lang bukas. Pero syempre, mas matindi tayo doon. Sabi natin, ngayon na natin mi-meet upin. <laughs> Gulat din siya eh, no? Kahit mabait lang si Boss Christian. Thank you, thank you po sa'yo. Shout out. So mga padi, masasabi ko lang dito sa mission na to is, tangina, hindi ako nagkamali ng mission. Sobrang nakakatawa, no? After ng ilang taon nating pagbablog sa YouTube na gamit natin yung Hero 4, eto, nakapagpalit na tayo ng camera para sa better viewing nyo, mga padi. At yun, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Tanotomatik. Maraming maraming salamat sa panonood nyo sa akin. Yeah, huwag kayong magsasawa. Para the best. Yeah! Hanggang dito na lang. Yeah! Let's go! Thank you! Babush! Woo! Ito pre. Picture. Yan o.